Miss Mara, nangyari po ito last year. Inenroll namin ang anak ko sa isang Catholic school. At first okay naman siya. Nakikibonding sa mga classmate at nakikinig kay Ma'am Kim. Kaso pagsapit ng isang linggo, nag-start na siya sa pagrereklamo at ayaw nang pumasok. Sinabihan kami ng teacher na since sobra ang headcount ng class ay kailangan niyang mag-transfer ng pupils sa ibang section at nasama roon ang aking anak. Nanumbalik po ang sigla at sipag niyang pumasok. Nagkakwentuhan kami ng new teacher about sa anak ko at so far walang naging reklamo si Ma'am Ana, ang kanyang bagong teacher, dahil mabait at hindi naman ito magulo. Isang araw nagchat sa akin si Ma'am Ana. Nagtatanong kung ang anak ko daw ba ay nakakita ng mga hindi pangkaraniwan. Eh sabi ko base po sa alam ko, eh hindi naman po siya ganun at hindi na nga nag-reply si Ma'am. Hindi po ako mapalagay at nang sunduin ko ang anak ko, kinausap ko si Ma'am Ana. Ma'am, na paano po yung anak ko? Sabi niya, Mommy, may gusto po akong sabihin. Kasi po nung isang araw, tinatawag ko ang anak niyo at ayaw lumapit. Nasa classroom kami ni Ma'am Kim at parang takot na takot po siya na nanginginig. Sabi ko sa anak ko pagka-uwi namin, "Anak, sinaktan ka ba ni Ma'am Kim dati?" Sabi naman niya, "No, she's nice." At sabi ko, "Why are you afraid of her?" At sabi naman niya, "Hindi, not her." At hindi na ako nagtanong pa sa anak ko. Baka kasi matrauma. Nag-usap kami ulit ni Ma'am Ana. This time nag-open siya. "Mami, naniniwala ka ba sa mga bagay na nakikita ng iba pero hindi naman natin nakikita?" Sabi ko ako, "Ma'am, hindi ako nakakita pero nire-respect ko po yung mga nakakakita." At sabi naman ni Ma'am Ana, last school year po kasi, may student si Ma'am Kim na nagtanong sa kanya if napapanood ba niya si Valak. At ang sabi ni Ma'am Kim, "No, scared ako sa mga scary movies." At nabigla si Ma'am Kim sa sinabi ng bata, "You should watch po 'cause she's here and she's always beside you." Sa sobrang takot ni Ma'am Kim, lumabas ito sa room. Hindi ko alam paano ko i-relate ang sinabi ni Ma'am Ana sa experience ng anak ko. Until one day, nanood kami ng Insidious at nandoon si Valak. Nabigla ako sa sinabi ng anak ko, "Mommy, that's the teacher's Kim's friend." Hindi ko alam kung anong mararamdaman ko. Kasi ang sinabi ng bata at sinabi ng anak ko ay iisa. May nagbabantay bang madre kay Ma'am Kim sa room niya? Hanggang ngayon walang sagot sa tanong na yan. At napag-alaman namin na si Ma'am Kim ay lumipat na ng school na pagtuturuan. Ako si Iza at ito ang aking Haunted Dyurnal.
Hi, ito nga pala si Miss Mara. Maraming salamat po sa pagsuporta ninyo sa aming munting channel. Please like and share this video. At huwag niyo na rin kalimutang mag-subscribe.